Good morning everyone! Ayan, at isang tulog na lang po tayo dito sa Pilipinas. Ayan guys, at itour ko muna kayo dito sa paligid-ligid uli. At isang tulog na lang po tayo. Grabe ang mangga guys, oh. Kung pwede ko nga lang dalhin ito sa Canada. Nanlalaglag lang po guys, oh, ayan. Sobrang dami pong bunga niyan. Kaso nanlaglag na po yung iba. Ayan oh, makikita natin dito sa baba. Oh. Guys, ayan oh, nanlalaglag lang yung mga mangga. Kasi hindi po nabibili dahil mura po yung mangga. Ayan guys, oh. Sayang, napakasayang. Ano to? Gabi? Ayan guys. So, kung pwede ko nga lang dalhin yan, bawal naman po kasi sa ano yung magdala ng may mga buto. Ayan, itour ko muna uli kayo dito. Isa sa mga mamimiss ko po itong kapaligiran. Ayan. Ito, madamo po. Ay, madamo. Ayan, probinsyang probinsya po ang setup dito. Guys. Miss natin to guys. So, isang tulog na lang. Hindi ko alam kung kailan na uli makakauwi. So, ayan. Napakasarap po dito sa probinsya. Oh. Sayang naman tong saging. Wala pa, hindi pa siya malaki. Oh, natumba na guys. Oh. Natumba na yung saging. Bakit kaya? Dalawa sila oh, natumba oh guys. Hindi pa sila malaki. Siguro, ayan oh guys, sa sobrang taas nila, nababali sila oh. Sayang naman. Meron pang isa doon, sana wag matumba oh. Ayan oh. So, itong dalawa, natumba sila. Ayan oh. Sarap po dito guys oh. Ang daming mga saging. Kaya, yung na-miss ko na saging doon sa Canada. Dito naman, nagsawa naman ako sa saging. Ayan guys. Oh, ayan, ang daming bunga. Nasaan na ba yun? Ay, kinlose up ko na wala. Uh, ayan guys, puro saging po yung mga tanim. Kaya, magsasawa ka naman sa saging. Dito, masipag ka lang, hindi ka magugutom. Diba? Ayan. Yan yung mga mangga. Oh, ang dami guys. Sayang oh. Pwede ko lang bitbitin to. Binitbit ko ng lahat. Kaso bawal po eh. Ayan.
Ito po yung lupa ng kapatid ko, o malinis kasi magtatanim po ata ng ube. Yan, yan, yan. Ito tataniman daw po ng ube. Yan. Yan, doon, doon. So, ang akin po nandun sa kabila, katabi ko po yung, yung lupa ko po doon sa katabi ng kapatid ko, doon sa yung ipinlex ko ng isang araw na, na bahay ng kapatid ko. Magkatabi po yung amin. Ito naman sa isa kong kapatid. Sa kanya to. Ayan, guys. Hanggang doon, hanggang doon sa may pagitan ng mga, mga saging at may nyog na yon. Hanggang dito, hanggang dito, hanggang dito. Sa kanya naman po yan. Pero tataniman po muna ng mga ubi daw po, ubi. Habang wala pang namang nabibuild. So yan guys. Ito naman sa nanay ko po yun. Yun. Dito po ako nag-stay sa bahay ng nanay ko. Ayan. Yan, yan, yan. Yan po yung bahay ng mom ko. Mamimiss ko lahat po ito. Ito, ito. Ayan o, ang ganda. Probinsyang probinsya po dito mga lalabs. Malawak pa rin po doon sa likod ng nanay ko. At ito, mga neighbor po namin yan. Sarap po talaga mag-stay dito sa province. So, yun yun yung bahay ng kapatid ko. Yan. Ito, to, to, to. Yan. Na ginagawa pa po. Yung na-flex ko ng isang araw. Magkatabi po yung lupa namin doon. Ayan. So, yan guys. Ito lang po. Nag-flex lang po ako. At isa po ito sa mamimiss ko tuwing umaga. Yung pagbu-, pagbungad mo ng ano, ito yung matatanaw mo. Yan. Mga kapaligiran na ganyan. So, yan lang po muna. Maya po ulit kung makapag-video pa uli ako ng ibang mga area. Yan guys. Hindi ko pa po kasi na-upload yung mga iba. Kasi medyo mahina po yung net po. Kaya nahihirapan po ako mag-upload ng mga videos. So, so far ito po muna. Good morning everyone. God bless you all. This is D J B. Mama.